Ito po guys yung ating mapalad na mabibigyan ngayon ng grocery. Ayan po sila ate at kuya. Ay, mag-asawa po sila, dyan po lang sila nakatira, dyan sa kariton po nila. At yan po yung mga kalakal po nilang naipon para pambenta po nila. Ayan po, may mga nakakarton, nakasako. Ayan po, iniipon po nila. Ayan. At ang tamis po ng ngiti nila, nakatanggap po ng grocery. Ayan. Diyan po sila nakatira sa kariton na yan.
Zombie Apocalypse.
Guys, ayan, ito na naman po tayo. Lalarga na naman po tayo. Maghanap na naman tayo ng mapagbibigyan po nito. Ito, nakakarton na po. Medyo marami-rami po ito. At sa tulong ni Ma'am Moonlight, kaya maswerte ang mapagbibigyan po nito. Ayan, tara guys, let's go. At samahan niyo po ako. Ito guys, dito naman po tayo sa kahabaan ng Congressional guys. Dito sa unahan po ng Muñoz. Ito, may nadatnan po tayo rito. Mag-asawa. Dito po sa tabing daan nakatira. Ito po yung mga kalakal po nila. Tapos ito po naman yung ating dala-dala. Ayan po si Kuya. Ay namimili po ng kanyang kalakal. Tapos si ate naman, ayun. Mukhang nagpapainit ng tubig para magkakape. Tama-tama to guys. May kape tayo dala rito. Abalahin po muna natin sila. Ate, magandang umaga ate. Kumusta na ate? Mukhang nagluluto tayo ah.
Okay naman po. Nag-ainit ng tubig para magkape kami.
Oh, tama-tama ate ah. May kape na. Ayan, ito naman po guys, si Kuya. Ayan na guys oh.
Babalat ng ano po.
Ayan, nagbabalat ng tanso. Ayan. Ano yan ate? Taga saan po kayo mismo?
Mismo po kami dito sa Congressional din po. Dito kami papuntang Villa Socorro.
Ah, dito rin. Ano po ito? Bali, dito lang po kayo natutulog. Ito sa ano nyo na to, ito guys.
Opo. Dito kasi kami ngayon naghanap buhay.
Yun, dito pala sila naghanap buhay, kumukuha po ng kalakal po nila.
Kalakal po.
Ito po. Oh. Ayan, may mga lagayan po silang tubig, istakan po. Saka iniipon na po nila yung mga kalakal po nila. Ito na po. Siguro pambenta na po ito guys. Ito po. Ayan si Kuya, bising-busy sa kanyang ginagawa. <laughs> Ate Kuya, ready na po ba kayo tanggapin yung munting tulong ni Ma'am Moonlight natin?
Po. Opo. Opo. Maraming salamat po.
Ayan, may dala-dala kasi tayong grocery. Ayun po, ibibigay ko po sa inyo.
Maraming salamat din po.
Ayan. Sige.
Nadagdag ko na ang pagkain.
<laughs> Sandali lang po. Ito na guys. Ayan, ibibigay na po natin tong grocery. Ayan, ito na po. Bubuhatin na natin at ibibigay na po natin kay ate. Ayan. Ate, ito po, tanggapin niyo po itong grocery natin. Tanggapin niyo po ate.
Opo.
Ayan na po guys. Ayan, pwede niyo rin po ate, tingnan yung laman po ate.
Ayan na si ate. Si kuya, oh. <laughs> Parang sumigla na si kuya. <laughs> Napangiti na.
Dagdag po ng pagkain namin sa araw-araw.
Ayan na po guys. Ayan, binubuksan na po nila yung grocery. Yung dala-dala po natin grocery. Ayun. Ayan na po. Tama-tama po. Eh. May mga kape na po yan guys, oh.
Po, sponsor.
Ayan kasi yan si ate, oh. Nagpapainit na guys ng tubig. Ayan si ate. Yung
Kami, nakadagdag po ng aming pagkain sa araw-araw po.
ayun.
Sponsor.
Ayan. Pwede nyo po, may pagkain na po dyan.
Opo.
Pwede nyo po kunin yan. May mga dilata na po yan ate.
Maraming salamat po.
Inyong iyo na po yan. Wala na pong agaw dyan sa inyo. <laughs>
Buti po, ano, napili niyo po kami kasi hirap na hirap din po kami sa pang-araw-araw.
Ayan.
Maraming salamat po, sponsor.
Ayun, Ma'am Moonlight, maraming salamat po talaga dito sa binigay nyo po. Ayan po, Ma'am Moonlight.
Salamat po, nakakadagdag po sa amin sa pagkain sa araw-araw. Hirap din po talaga kami.
Ayan. Ayun. Pandagdag daw po ito ng konsumo po nila pang araw-araw. At malaking tulong na po ito, Ma'am Moonlight.
Nakakatulong po sa araw-araw.
Ay, okay po. Pasalamat muna tayo. Ayan, unang-una sa mahal na Diyos. Maraming salamat po. At saka pangalawa sa ating sponsor na si Ma'am Moonlight Mix Vlog. Maraming salamat po, Ma'am Moonlight. At saka sa mga super chatter natin, sa ibang sa sponsor, and sa mga member po natin, maraming salamat. Lalong-lalo na sa 10G6 ko po. Maraming salamat po sa inyo at God bless. Sana patuloy po kayo sumusuporta itong channel ko para mas marami pa po tayong mabibigyang nangangailangan, lalo-lalo na po yung mga taong kapuspalad po. Maraming salamat po at God bless po sa atin.